Hello again mga kumare kumpare ko, at ito nga ang ulam namin ngayon mamayang hapon, ang bitsuelas bao. Yes po, bitsuelas para sa hapunan namin. Napakasarap nga po ng bitsuelas, lalong-lalo na kapag may karne, jay kukod nga kunada. Alam nyo ang kukod, aji paa ti baboy. Mmm, yummy, yes. Yan po yung magiging ulam namin mamayang hapon. At ito na nga mga kumare kumpare, nire-ready na nga namin. At pagkatapos nun ay nag-lunch muna kami. Yes, ang ulam naman po namin ay uh, adobo. Chares, hindi po. Dinengdeng. Yes, dito po kasi kami sa bahay ng aking biyanan, ang aking inang Elsa at saka tatang Efren. Andito po kami sa bahay nila. Yes, dito po ako nagtanggad nga kunada. Ang sarap po ng ulam namin, dinengdeng, 'di ba? Perfect, ngarbs, mm, 'di ba? At ito nga po si Marites, pinapakilala ko po sa inyo si Marites, o 'di ba? Super bibo. Guess niyo po kung ano po siya, babae or lalaki. Yes, uh, hindi po niya mawari ang kanyang kasarian for the meantime. <laughs> 'Di ba? Napakabibo. Sumasayaw po yan ng Humpty Dumpty. At ito na nga, inutusan ko yung aking husband para bumili po ng tapa, kukod in Ilocano. Yes, papunta po siya sa bayan. O, di ba? <laughs> Special ang ulam namin ngayong hapunan. Mm, perfect. At habang inaantay nga ang kanyang dading ay eto na nga. Napakasipag ang Marites naman. Tignan nyo po. Oh. Eto, o, di ba? Eto ang ebidensya. Hindi lang po siya magaling sumayaw, kundi masipag rin po sa gawaing bahay. O, di ba? Kalain mo naman, hindi siya yung tipong bata lang na pakalat-kalat lang. <laughs> Pakalat-kalat. Opo, napakasipag po talaga niyan. Kaya lang talaga, Marites lang po talaga siya, madaldal, ganon. Kaya pangalan po niya ay Marites. Yes, pero ang totoo niyang pangalan ay Ace. Yes po, Ace Veran. O, di ba? Napakasipag. Kanino nagmana yan? Siyempre sa magulang niya. <laughs> Perfect. O, di ba? After twenty-four years na pinakuluan namin, ay eto na nga, presenting to you the pinakuluang bitsuelas na may halong tapa. Pata pala. <laughs> Yes. Kukod in Ilocano. Yes, napakasarap po niyan. So, kain na tayo mga kumare, kumpare. Thank you for watching. See you again next time. Bye!